Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Pero bago ko po simulan, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic at ang, ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero wag po natin silang, silang banggitin para magkaroon po ng privacy. So guys, narito po ang kanyang katanungan. Madam, meron po bang kahulugan ang mga paghalinghing o ungol ng mga kababaihan kapag nakikipagtalik? Meron akong nakasiping sa kama, sobrang ingay ang kanyang paghalinghing. Sana masagot niyo po ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan. May kahulugan nga ba ang mga pag-ungol naming mga kababaihan? So, narito ang aking kasagutan ayon sa aking pagsaliksik. Ang pag-ungol ng isang babae habang nakikipagtalik ay maaaring may iba't ibang kadahilanan. Ngunit ito ay isang natural na bahagi ng pagsisiping. Narito ang ilang posibleng dahilan kung bakit ito nangyayari. So, yung number one, siya ay nasasarapan. Ang pag-ungol ng isang babae ay natural na reaksyon ng satisfaction sa panahon ng pakikipagsiping. Ito ay isang paraan ng katawan na nagpapahayag ng kasiyahan at sarap. So, yan po yung number one. Siya ay nasasarapan. Number two, communication. Ang pag-ungol ay maaaring magsilbing paraan ng komunikasyon sa partner. Ito ay nagsasaad ng suporta at pagsang-ayon. So, yan guys, tandaan natin na ang uh, pag-ungol ng isang babae ay isang komunikasyon sa kanyang partner. Ano? So, ayon sa aking pagsaliksik. At ang number three naman, para makaraos. Napapaungol ang babae dahil tinutulungan niya ang kanyang sarili para siya ay labasan. So, isa rin ito guys na ang pag-ungol din ng isang babae ay may kahulugan na tinutulungan niya ang kanyang sarili para siya ay makarating sa rurok, no? Kumbaga, so wag po nating isipin na ang mga pag-ungol ng isang babae ay walang mga kahulugan. So, meron pong mga kahulugan, iba-iba. So, yan po yung number three para makaraos po siya.
At ang number four naman natin, nakikiusap siya sa kanyang partner na gumawa ng mas mahusay na performance. So, yan po, no? Habang, habang nasasarapan na po ang isang babae at lalong-lalo na kapag siya, siya ay sisirit na o makaraos na, talagang nilalakasan niya ang kanyang pag-ungol, paghalinghing para uh, maparating doon sa kanyang partner na uh, kumbaga, husayan mo pa yung performance mo. Pero hindi niya yon binibigkas sa salita, kundi sa kanyang paghalinghing, no? So, yan po yung number four. At ang number five naman, umuungol ang babae kapag nakakaramdam siya ng sakit o discomfort. So guys, hindi po lahat ng pag-ungol ng isang babae ay puro na lang sarap, kundi meron ding pag-ungol ng babae kapag siya ay nakaramdam ng sakit o discomfort. Lalong-lalo na kapag menopause ng isang babae at uh, yung nararamdaman niya na, na yung hindi siya mamasa-masa o dry, no? Kasi merong epekto ang menopause sa isang babae, yung tinatawag na vaginal dryness. So, yon, may posibilidad na habang uh, nasa giyera kayo, ay talagang umuungol siya, pero yun pala ay medyo discomfort, pero tinitiis niya lang para lang hindi mahinto yung ano ninyo. Dahil naranasan ko rin yan na kapag wala ako sa mood, no? Talagang umuungol ako pero yun pala medyo masakit-sakit na. <laughs> So, yan po yung number five natin, no? Baka nasasaktan na yung babae. Kaya, kailangan, kailangan talaga natin ng komunikasyon kung uh, talaga ba yung pag-ungol niya ay nasasarapan siya o medyo discomfort, ano? So, yan po yung number five. At ang number six naman, umuungol ang babae dahil sa husay ng partner sa kama. Kaya pinaparamdam niya sa iyo ang pagiging mahusay sa pamamagitan ng paggawa ng mas malakas na mga paghalinghing o pag-uungol. No? So, yan po yon. Dahil sa sobrang uh, tawag dito, pakiramdam niya na pagiging mahusay natin sa kama o sa talik. Kaya yun, napasubrahan ang pag-ungol niya, no? So, yan po yung number six. At ang panglas naman natin ay yung siya ay umuungol dahil mahilig siya sa maingay, malakas na pakikipagtalik. Dahil nagbibigay ito ng sex ng mas kasiyasiyang lasa, kumbaga. So guys, yan po ang panghuli natin, ano, na meron ding gusto na uh, maingay pagdating sa siping. Talagang merong ganong mga kababaihan. May kilala ko noon. Dahil yun na nga, mas gusto niya yung buhay na buhay yung giyera. Kumbaga sa giyera, putukan <laughs> talaga.
<laughs> So, yan po. Uh, gustong-gusto rin ng mga ibang kababaihan na kapag uh, na tawag dito, nasa labanan ay talagang maingay po sila. Hindi po ibig sabihin yun ay ano, kundi talagang ganun lang din talaga sila. Pero hindi, hindi naman kalahatan, ano, dahil meron din naman yung ano, yung tahimik lang. Alam nyo guys, karamihan sa tahimik na mga babae habang nakikipag uh, labanan is yung mga bata pa, yung mga kabataan na babae, yung nasa mga, uh, sabihin natin, nasa twenty years ba yan, no? Hindi pa yan sila talagang maingay kasi nahihiya po yan sila. Kaya minsan, kung halimbawang meron po kayong uh, mahal na babae, tapos nakasiping ninyo, at uh, siya ay napakatahimik, ay ibig sabihin po yun, wala pa po siya gaanong karanasan at nahihiya po siya na ilabas yung kung ano yung tunay niyang nararamdaman. Pero paalala lang po guys, dahil kapag magkaroon na siya ng maraming uh, tawag karelasyon, no, ang isang dalaga, so wala namang problema dahil dalaga naman siya. Dahan-dahan po niyang uh, ma, uh, ano na yan, yung malalaman na lang niya na ah, kailangan pala niyang um, mag, humalinghing, ganun, o mag-ungol sa ano, sa labanan. So hindi po yan, hindi po yan kumbaga minamadali kasi yun na nga, kapag bata pa medyo mahihiya. Baka akala ninyo lang na ano ba to, para naman tong robot. Hindi po, meron pong mga kabataan, mga bata, mga bata pa na nasa twenties lang, sa thirties, ay nahihiya pa po yan sila na sobrang maingay sa pagdating sa labanan. So, ayan guys. So, sana ano, ma- uh, makita mo itong videong ito dahil ginawan ko na lang para po pangkalahatan na rin. At uh, sana meron kang magkaroon ka ng idea ayon sa iyong katanungan na meron bang kahulugan ang mga pag-ungol ng isang babae. So sana makita mo itong videong ito. Maraming maraming salamat sa iyong katanungan.